Ko nang kunin ang package mula sa courier. Andito na ito. Hello, Mister Courier? Sumunod ka sa akin. Hindi mo ito paniniwalaan. Meron kaming sobrang kalat na kwarto, kaya kami ng mga kaibigan ko ang maglilinis ngayon. I-disassemble ang mga gamit. Salamat, Mister Courier! Paalam! Oh, ano ito dito? Hindi pa ako nakakakita ng ganito kalalaking sapin ng alikabok at sisimulan ko ng linisin ang mga sapot. Matutulungan ako ng aking mga guwantes dito.
Eh, so...
At ilalagay ko ang lahat ng basura sa mga supot ng basura. Handa na. Ang galing! Tumulong lahat ng mga babae sa paglilinis ng kwarto. Galingan niyo pa, mga babae. Tanggalin na lang ang mga nakakatakot na kama at linisin ang mga dingding ng graffiti. Wow! Meron ka na bang dalang rosas at pintura? Ang galing! Pinturahan natin ang horror na ito sa dingding. Nagsimula ng magmukhang malinis ang kwarto. Ang galing! Magaling kayo, mga babae! Mga babae, may ideya ako. Alam ko kung ano ang kakailanganin natin sa kwarto natin. Isang apat na kwartong cabin. Hello, pwede kayong pumasok. At pumasok kayo doon. Mga babae, dinala ng courier na ito ang lahat para sa pagtatayo ng ating magandang apat na kwartong bahay. Buksan ninyo ang mga kahon ninyo. Paalam, courier. Tingnan natin kung ano ang nilagay nila sa mga kahon para sa atin. Mga girls, ipakita ninyo kung anong meron kayo. Wow, mga makukulay na drills ito. Ang galing! Gawin natin ang ating apat na silid na bahay kung saan maaari ninyong magawa ang mga silid ng inyong mga pangarap para sa inyo. Mahusay ka! Kayo ba ay mga tagapagtayo? Habang ginagawa ng mga bata ang kanilang mga kwarto, isulat sa mga komento kung ano ang paboritong kulay mo. Berde, dilaw, pula, o asul.
Sa tingin ko, handa na ang mga babae. Sige, tuloy na tayo.
At ngayon oras na para palamutihan ang aking kwarto. Gustong-gusto ko ang dilaw na kulay, kaya umaasa ako na makakahanap ako ng dilaw na pintura sa loob. Yay, ang ganda. Titira sa isang malamig at maliwanag na kwarto.
Pupunta ako sa bayan. Pupunta ako sa bayan.
Pipintahan ko ang mga pader gamit ang mga dilaw kong palad. Ang ganda. Para akong nasa araw. Ang galing. Sa tingin ko, maganda ang itsura. Handa na. At ano ang nasa kahon ko? Wow! Pintura.
Oh, ito ay isang maliit na brush na may berdeng pintura. Well, kailangan kong pinturahan ang mga dingding sa paborito kong berdeng kulay ngayon.
At mga berdeng na tuklap.
Kunin natin yung daliri.
Simulan natin.
Ha? Panalo ako. Ngayon naglalaro na tayo. Perpekto. At meron akong...
Pulang lipstick. Sa tulong nito, magpipinta ako ng magaganda at pulang puso sa mga pader. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Gustong-gusto ko ang aking kwarto na kailangan ko itong halikan ng paulit-ulit gamit ang aking pulang mga labi.
Halik ko ang kwarto ko sa perpektong pula. Perpekto. Panis ako sa kailangan kong ilay ang mga paborito kong bagay sa aking kwarto para mas maging komportable ito.
Simuli na swedi sa palayani aking astig na laruan.
Mga lalaki!
Etcha.
Dito ko ilalagay ang truck ng mga kotse.
All the favorites down decoration I.
Ang mga puppet ay...
Ang astig. Duwenturon!
Tama yon, ilalagay ko.
In favor ang pising laruan sa perang ito.
At may nawawalang malambot na ottoman.
Mas mabuti na iyon. At ang kaunting ilaw mula sa mga neon sign ay hindi magiging labis. Ayos. At ano ang ginagawa ni Mia the Kramer doon? Nakakatakot! Wow! Inayos mo ba ang kwarto? Kailangan ko ng dalawa? Well, lagyan pa ng mas maraming halaman sa dingding? Sa tingin ko, kailangan ko pa ng mas marami pang mga baging na nakita ko sa gubat. At ang mga berdeng pompam na ito ay maganda ang magiging itsura sa mga dingding. Perpekto!
Tingnan mo sila.
Huh. At saka, meron akong mga bahagi na hugis garland. Berde rin sila. Oo, eksakto sa aking naisip. Kailangan kong agad na magpalobo ng upuan ko. Boeing! Oh! Oh! Hindi ito kasing dali ng mukhang. Handa ka na? Napakalambot nito. Kailangan ko rin ng mesa na maglalaman ng lahat ng aking mga libro. Napakagandang mga bulaklak. Tiyak na papalamutian lang nito ang aking kwarto. Oras na para sa mga laro. Wow! Dumating ba ang maliit na Yoda sa akin? Wow! Ang galing mo! Magdagdag pa ng ilang laruan at handa na ang kwarto ng pangarap. Ito? Hmm, hindi bagay ang berde dito. Mia, ito ang iyong laruan. At ang ibig kong sabihin ay ang magdekorasyon ng kwarto gamit lang ang dilaw ng mga laruan. Magsimula tayo sa sahig. Maglalagay tayo ng mas maraming buhangin dito.
Ensang palmuti sa dingding.
Oh, zowa sa garden talian yung sing bitsuid ay balikin kapakipakinabang din.
Wow! Wala kang ideya kung ano ang nahanap ko para ito sa pader.
Ang gaganda ng mga kabibi at isda. Oo, at ang telang ito ay magiging mahusay na duyan. Wala akong sapat na mesa sa tabi ng kama para sa iba't ibang laruan. Maglalagay tayo ng puno. Maraming laruan at mga kabibi dito. Maganda. Hindi gaano karaming puno. Alam mo, kaya magdagdag tayo ng maliit na puno ng niyog dito, magandang babae, at isang speaker at ventilador.
Tignan mo lang ang mga kuting na ito, sila'y mga minions.
Sila ang aking matatalik na kaibigan. Ang ganda dito. Oh, may naisip ako. Takutin natin si Phoebe. Phoebe, bakit ka nakaupo dyan nang walang ginagawa? Hindi iyon kanais-nais. Magsisimula na rin akong ayusin ang aking kwarto ngayon. Magsisimula ako sa isang silk carpet at ang mga cute na lobo na hugis puso ay maganda sa mga dingding. Cutie.
Dito ay maglalagay tayo ng unan na hugis puso at may nakasulat na pagmamahal dahil ito'y magwawagi sa lahat at ano paman sa mundo at isang babae na may hugis pulang labi na tulad ng akin. Kailangan kong maglagay ng magagandang makinang na mga garland sa mga dingding.
Mahina maglagay ng totoong pulang garland dito, kaya...
Mas maliwanag na. Ah, ang ganda. Wow! Isang oso yan! Ang laki at cute. Lagyan natin ng sombrero si Mister Bear. Lagyan pa natin ng ilang unan. Kailangan ko rin ng mesa para sa makeup. Marami akong ganon. Isang unan para maupo sa mesa? Ang ganitong kagandahan ay mahirap mapanatili. Ano ang masasabi mo sa aking mga hikaw? Gusto ko talaga sila. Astig, isulat sa mga komento kung kaninong kwarto ang pinakagusto mo. Ang paborito kong malambot na cactus. Wow, sino ang bumisita sa akin? Isang maliit na pagong. Ang cute mo. Tatawagin kitang Charlie.
Eh, hindi pa ako gising. Sasakay ka sa napakabilis na sasakyan na ito.
Hi.
Astig ka!
Oh. Wow! May alagang hayop si Phoebe. Meron din akong kaibigang si Loki. Ito ang mabalahibo kong tapat na kaibigan. Ngayon, bihisan natin itong kagandahan ng lahat ng pinakamainam.
Si Club.
Tingnan mo ang cute na mukha. Ang cute naming tignan ni Loki. Hmm, tama ba yon?
Ano?
Mahilig ako sa...
Wow! Meron na bang paniki ang lahat? Kailangan ko ng dalawa para magkaroon ng loro.
Pupunta ako.
Gusto ko sana...
Tawagin mo siyang Chiki. Ikaw ang aking loro, Chiki. Ngayon, mahal kita.
Dito ka titira.
Kasama ko.
Wow, malapit nang mapisa ang itlog. Aking mahinang kaibigan.
Lalabas si Theodore dito. Oh, ito ang paborito kong butiki. Ang cute-cute niya at gusto rin niya ang kulay dilaw.
Kung gaano katamis na puno nito ang mga babae.
Lahat. Naglaro ako ng mga laruan at tuluyang nakalimutan kumain. Kailangan kong umorder ng masarap na makakain. Kukunin ko ito, ito, at ito. Magaling. At ngayon, kailangan nating salubungin ang courier at kunin ang ating mga matatamis. Kumusta? Ito ba ang order ko? Salamat! Ngayon babayaran kita. Heto. Oo, totoong-totoo sila. Huwag kang mag-alala. Paalam, courier. Kakain na kami ng mga treats ngayon. Mga girls, umorder ako ng iba't ibang treats para kainin. Hoy, saan mo dinala ang tape ko? Buti na lang at dilaw ang refrigerator ko. Kung hindi, dapat iwan din ito. Ano ito dito? Ang sarap matulog sa tanghali, pero tanging isang kaakit-akit na pagkain lang makakapagising sa akin. Ellie, kailangan ko ang mga Skittles na ito agad.
Ang mga sweeties ay mga kaibigan.
Kailangan dagdagan ang balanse ng berdeng pagkain sa katawan. Salamat! Nakuha ko na ang masarap na ito. Kakainin ko na ito ngayon. Masarap. Salamat, Ellie. Ano meron ako? Wow! Isang juicy drop ito.
Sasabihin ko yon mamaya.
May nagsabi bang juicy drop? Paborito kong mga candy yan. Ellie, pakiusap, ibigay mo na lang sa akin. Sige na, pakiusap. Salamat. Huray, sa wakas, kakainin ko na ang paborito kong matamis.
Mmm, ang sarap. Kailangan ko ring magdagdag ng mas maraming maasim na gel.
Salamat, Ellie.
Sino ang pinakamagaling?
Baka bigyan nila ako ng makakain ngayon? Ano ang meron dito? Wow, yan ay Coca-Cola. Kailangan nating buksan at uminom bago pa man kunin ng iba. Narinig ko ba yon? O iyon ay ang pagsizzle ng paborito kong Coca-Cola? Ellie, kukunin ko ito. Ang sarap talaga.
Hindi.
Yan na. Hindi ko na ibabahagi pa. Ano pa ang natira? Wow, may M and M's pa dito. Astig! Oh, hindi, wala na pala. Isang candy lang? Nakakainis. Well, buti na lang hindi nila kinuha. Ang sarap! Pero gusto ko pa. Busog at kontento na ang lahat. Handa na kaming magpatuloy. Ang ganda ng laro. Ay, nagloko ang telepono. Kailangan kong mag-isip ng iba pa.
Oh, tara na.
Tama yan. Mayroong akong T V. Ngayon dadalhin ko ito sa aking kwarto at makakapanood ako ng aking mga video buong araw. Oh, ang galing ng ideya. Perfect. Ang popcorn ay karaniwang kredito para sa mga pelikula. Oh, nababagot ako. Ano bang ginagawa niya doon? Wow, si Ellie may Nintendo Switch. Ayos. Ellie, pwede ba akong maglaro kasama mo? Masaya akong makasama ka. Maglaro tayo ng magkasama. Meron lang ako dalawampung remote. Isa para sa'yo at isa para sa akin. Grabe. Seryoso kang kalaban. Wow, ano ang ginagawa ng mga babae doon? Naglalaro ba sila ng kung ano? Oh, Phoebe, alamin natin. Bilisan mo at lumabas ka ng kwarto mo o mamimiss ko lahat ng kasiyahan.
Mga babae, pwede ba akong maglaro ng game console kasama niyo?
Pasensya na, pero dalawa lang ang joysticks namin. Hindi mo ba kami isasama sa laro? At tinatawag din silang mga girlfriend, di ba? Sige na nga, uupo na lang kami ni Mia ng mag-isa at walang magawa. Ano bang dapat namin gawin? Ah, tama. May naisip akong magandang ideya. Mia, umorder ako ng cool na laro para sa atin. Parating na ang courier at dadalhin niya ang lahat ng kailangan natin. At heto na siya. Pwede mong ilagay ang lahat dito. Salamat. Kailangan na nating kunin ito. Tingnan mo ang mga ito. Mga dance mat.
Maglalaro ka ba kasama ko? Oo, mahilig ako sa pagsasayaw. Sindihan na natin ito agad. Pero may dumating lang na cool na ideya sa akin. Idagdag natin ang mga malakas kong speaker para mas malakas ang musika. Tara, magsayaw tayo.
Labas.
Jane, tingnan mo. May maganda na rin silang console. Mga babae, maaari ba akong makilaro sa inyo?
Kiwin na, Vane, Payan Tawits, Biawas, Ima, ang laruan ma.
Magaling! Kaya magbihis na tayo kaagad. Sige, Phoebe. Tara na.
Tara, maglaro tayo. May naisip akong magandang ideya. Gusto kong gumawa ng pulang cake. Para gawin ito, kailangan ko ng pulang pangkulay. Patak lang tayo ng ilang patak sa cake at nagiging pula ito. At ngayon, magdagdag tayo ng kaunting krema. Anong nangyayari? Naku po, masyadong marami ang nailagay ko. Binalot ako ng krema. Sayang, kung hindi lang nasira ang damit. Nagluluto ba ng cake si Phoebe dyan? Dapat tulungan ko siya. Siguro maglalagay din ako ng pangkulay para maging dilaw ang cake. Makakatulong ito. Una, ilagay ang cream. Ang galing! Ang ganda! Lagyan natin ng cream at magdagdag ng isa pang layer. Perfecto!
Mabuti.
Ngayon, magdagdag tayo ng mas maraming cream para hindi niya mapansin. Mia, gusto mo bang tulungan akong gumawa ng cake? Para magsimula, ilagay ang cream sa ibabaw at dahan-dahang pantayin ito sa buong cake. Magdo-drawing ako ng bulaklak. Napakaganda. Handa na ba? Handa na.
Aning crunch talaga ba ng isang patong karibabay? Pero simula, yan ang patak ng berdeng pangkulay.
Handa na.
Jane, bakit ka nakaupo dyan? Halika't gumawa tayo ng cake. Ano? Isang cake? Tumatakbo na ako. Gagawa ako ng cool na...
Asol na cake para kay Phoebe. Magdagdag ng mas maraming cream, pakinisin ang lahat. Oo, maglagay ng cake sa ibabaw at patuloy ng isang patak ng asul na pangkulay. <laughs> Ganyan lang. Ang ganda ng kinalabasan. Nakagawa tayo ng magandang rainbow cake. Ngayon, kailangan itong balutin ng cream para hindi magulat si Phoebe kung anong klase ng cake ang ginawa natin. Dapat nating i-level lahat bago dumating si Phoebe. Sa tingin ko magugustuhan niya ito. Handa na! At ngayon kailangan nating palamutihan ang lahat ng Skittles na candy. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang kulay kaya makakagawa tayo ng magandang bahaghari sa itaas. Wow, ang ganda! Mas gusto kong subukan ang cake na ito. Pero una kailangan kong kumuha ng piraso para kay Phoebe. Tungkol ba sa akin ang usapan? Wow! Natapos mo na ba ang cake? Ang tamis nito. Gagawa na ako ng hiwa ngayon. Wow! Ganyan lang. Oh, mga babae, ginawa niyo ba itong rainbow?
Ano?
Ang ganda. Talagang gusto ko ito. Kainin natin lahat ito ng sabay-sabay. Mmm, maganda at masarap.
Ang galing!
Apakait siya man single ang cake niyo ay mukhang napakasarap.
Oh, Mommy, bilhan mo ako ng chocolate bar. Oh, sino ang maingay dyan? Alados pa lang ng hapon. Oh, sandali. Ngayong petsa trenta y uno na ba ng Oktubre? Ibig sabihin nito ay Halloween na at mga kalokohan sa aking kapatid na babae. At ang unang kalokohan ay ang pagkuha ng bola sa puting sapin. Oh, wag nating kalimutan ang nakakatakot na mukha. Oh, kamusta ka? Natakot ka ba? Aha! Pagkatapos, magpatuloy tayo. Kailangan natin maging napaka-napakatahimik.
Hoy!
Boo! At narito ang aking kapatid na natutulog. Maaari tayong maghang ng multo sa itaas ng kanyang ulo para matakot siya ng husto. Pagkatapos ng multo, mapapansin niya ang kanyang mga kamay at mayroong nakakatakot na mga guwantes ng horror. Gusto niyang bumangon at labanan ako pero hindi siya gaanong makakalayo kung may mga bilog na candy sa ilalim ng kanyang mga paa. Ang susunod ay ang pinakamalupit na bahagi, berdeng slime sa isang plato. Babagsak siya ng mukha una dito. Magiging sobrang nakakatawa ito.
Oh.
At ngayon ang huling bahagi. Oh! Isang pader na gawa sa tisa sa daanan. Tara, tingnan natin ang mangyayari.
Oh, kay gandang umaga! Oh, Diyos ko! Anong klaseng halimaw ito? Ay, hindi! Lahat ng mga guwantes. Sige, kahit ano. Oh, nahuhulog na ako. Oh, si Ben nga ito. Kadiri! Oh, sana hindi ito uhog. Ayan na, Ben, lagot ka. Papunta na ako. Ano ito? Oh, dati may daan dito. Oh, wallpaper lang pala.
Magandang umaga, maliit na kapatid. Maligayang Halloween. Oh, masama ba ang timpla mo?
Ang astig na palabas. Hindi ko maalis ang tingin ko.
Dapat tayong mag-almusal, gatas. At meron tayong cereal para sa almusal. Magaling! Pero sobrang daming beses nang pinanood ni Jane ang palabas na ito, kaya't makakapagbiro ako. Ibubuhos natin lahat ng matatamis na cereal sa plato ko at para sa kapatid ko, may mas kawili-wili ako. Nakakadiring mga uod, ibubuhos natin lahat sa isang walang laman na kahon ng cereal at patikman kay Jane. Sana magustuhan niya ang almusal na ito. Ayos, tapos na. Maaari na nating ihain. Hoy sis, inihanda ko lahat para sa'yo dito.
Narito ang mangkok, gatas at cereal at isang kutsara. Kain na, sis!
Oh, ang cute niyan, kuya. Salamat! Pinapanood ko lang ang isang cool na palabas. Magdamag ko na itong pinapanood at hindi ako makapagpigil. Hindi pa ako nag-aalmusal at gustong-gusto ko ng cereal na may gatas. Oh, mukhang nagugutom talaga ako. Ang ganda ng amoy. Ew, ano yung nakakasuka na bagay? Ben!
Ah! Kumain ka ng mga bulate para sa almusal. Tatawagin kitang mahilig sa bulate.
May naisip akong cool na idea kung paano lukohin ang kapatid ko. Gagawa kami ng peking mesa na may itim na mantel at may butas para sa mukha. Maglalagay kami ng popcorn sa ibabaw at gagawa ng nakakatakot na makeup. Oo, oo, oo. At ngayon, pwede na natin siyang takutin.
Wow! Isang buong balde ng popcorn! Astig, kainin natin ito. Huh, buddy? Oh, mukhang kahina-hinala pero mukhang masarap ang popcorn. Ah! Anong klaseng halimaw ang kumagat sa akin?
Ako ay isang halimaw na popcorn. Hindi mo ito pwedeng kainin.
Oh! Huwag mo akong kainin! Well, nakaisip ako ng bagong ideya para sa kalokohan. Isang peking kamay ang dumating sa akin kamakailan at si Jane ay nagdedekorasyon ng kwarto para sa Halloween. Nakakatawa kung aksidente kong mabarena ang aking kamay. Kailangan lang nating ilagay ang peking kamay.
Astig!
Magaling! Tutulungan ko ang kapatid ko. Jane, anong ginagawa mo? Hayaan mong tulungan kita. Dinala ko lang mga gamit ko. Magbubutas ako ng dingding para sa mga pako. Oh. Ah! Oh, anong nangyayari? Ang kamay ko. Tinagos ko ang kamay ko.
Oh, hindi! Kamay ba talaga ni Ben ito? Oh, peke ito. Hmm, magaling siya sa mga biro, pero mas maganda ang ideya ko. Ngayon, bibiruin ko siya gamit ang artificial na utak. Kailangan ko ng mga dugo ang benda para dito at kaunting dugo. Isasawsaw namin ito at gawin na natin ito.
Bakit naglabas ng kutsilyo si Wednesday? Ay, Diyos ko! Masamang ideya ang manood ng horror movies sa gabi. Oh, Jane, dumating ka para manood ng pelikula. Oh, paborito kong chichirya. Ano? Hu, bigyan mo ako ng chichirya. Anong nangyayari? Oh, Jane, ang utak mo! Ah!
Oo, halika, tumakbo. At may bago akong ideya para sa prank kay kuya kong si Ben. Mag-uukit ako ng nakakatakot na mukha sa kalabasa na siguradong tatakutin siya. Ito ang magiging mga mata. At ngayon, isang bibig. Mahusay! Kailangan nating maglagay ng kandila sa loob at tapos na. Kailangan ilagay ang ating halimaw na kalabasa sa ilalim ng kama ni Ben. Mula sa dilim, mas nakakatakot ang kanyang mukha. Pero hindi iyon sapat. Kailangan mag-iwan ng bakas ng dugo na parang may halimaw na nagtatago sa ilalim ng kanyang kama. At ngayon, kailangan nating tumakas bago dumating si Ben.
Ang paborito kong kanta ay tumutugtog. Ito ang paborito kong sandali. Ano ang mga yapak na ito? Bakit patungo ito sa ilalim ng kama ko? Natatakot ako. Anong nasa ilalim doon? Isa akong halimaw.
Ah!